Uh, magandang araw po muli sa atin mga sir at welcome back na naman po sa aking channel. At ngayong araw po ay isishare ko po sa inyo yung mga materyales na ginagamit ko sa aking pagwawiring, lalong-lalong na po sa mga pag-install ng mini driving light, yung mga malalakas na busina, yan po. Ito pong mga mga materyales na to ay mahalaga na quality yung ating mga ginagamit sa pag-install ng mga ganitong accessories, yan po. Para iwas po tayo sa abala, lalong-lalo na po tayo ay nag-D I Y. At kung tayo ay nagdi-D I Y sa ating mga motor, syempre siguraduhin na natin na quality yung mga materyales nating gagamitin sa pag-install ng gaya ng mini driving light at yung mga busina na malalakas gaya ng P I A horn, yan po. At isishare ko sa inyo yung legit na pinagkukuhanan kong shop, yan po. Sa online lamang po ako bumibili, yan po. Pero pagka naubusan ng mga materyales gaya ng mga wire or mga terminal sa mga busina, tumatakbo ako sa mga automotive shop, yan po. Sa mga auto shop ako bumibili ng mga materyales na wala ako, yan. Pag mga biglaan pong nawalan, kasi mga Japan wire po yung nabibili sa mga auto supply, yan. Pwede po kayo mga bumili doon ng mga materyales gaya ng mga Japan wire, yung mga relay, yan po. Marami po dyan sa mga auto supply. Mga Japan quality rin po yan. Pero sa mga ginagamit ko na ibang materyales, umorder lamang po ako sa Shopee, yan po. At isishare ko sa inyo yung link na mga legit na pinagkukuhanan ko ng mga quality na materyales gaya ng mga mini relay. Yung mga mini relay po, yung maliliit na electronic relay sa pag-install ko sa mga mini driving light, sa paggagawa ko ng mga switchless hazard relay module, yan po. Tapos yung mga Japan wire, number eighteen, number sixteen, or number eighteen na mga quality na pure copper po yan. Tapos yung Denso relay, yan po, sa pag-install ng mga mini driving light na rin at saka mga dual contact horn, yung mga P I A horn, yan po. Mga quality po yan. Tapos yung ating mga fuse, yan, mga Japan fuse, fuse with box, yan po, yan. Halo switch, yan po mga sir. Tapos yung ating P I A horn, yung mga original na P I A horn kasi maraming naglabasan sa mga online shop na mga original sabi nila, pero pag dineliver sa iyo ay mga fake lamang po. Kasi yung mga original na P I A horn, kulay black po yung nut sa likod niya, tapos naka-seal po, may kung may pampatigas siya sa nut niya, yan, may glue po siya. Tapos yung mga Senlo, yan po. Share ko lamang po sa inyo yung mga pinagkukuhanan ko sa online.
Yan po mga sir, at sa ngayon po ay may bagyo po, kaya wala po tayong ibang content. Kaya ito po naisip ko ay i-share ko na lang sa inyo yung mga legit na pinagkukuhanan ko sa online. Yan po, makikita nyo po sa mga screen yung mga ating materyales na ginagamit ko sa aking pag-wiring or pag-install ng mga accessories. Yan po. Yun lamang mga sir, at sana po ay nakatulong po itong video na ito at mabigyan po kayo ng idea sa mga ginagamit kong mga materyales. At syempre, mahalaga po yan sa ating mga motor, lalong-lalo tayo ay nagdi-D I Y. Syempre, kailangan po natin quality yung ating ilalagay sa ating mga motor para po iwas ano po siya, uh, sunog sa ating mga motor. Lalong-lalo na po tayo nagdi-D I Y at nagtitipid. At yun lamang mga sir, and maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po.